Agad na binawian ng buhay ang isang babaeng piloto matapos bumagsak ang kanyang pinalilipad na helicopter sa Sitio Arimungmong, sakop ng bayan ng Guimba, Nueva Ecija, ganap na alas 4:30 ng hapon itong unang araw ng Pebrero. Batay sa paunang report ng Guimba PNP sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel George C. Calauad Jr., Chief of Police dito, na-recover sa crash site ang bangkay ng isang babae na nagngangalang Julia Flore Monzon Po, 25 anyos, na residente ng Marina Bay Homes, Asia World, Parañaque City, base na rin sa nakuhang ID nito. Si Po ay nag-iisang sakay ng helicopter na may body number RP-C3424 nang mag-crash ito, na sinasabing pag-aari at piloto ng artist at host na si Willie Revillame. Lumalabas na nagpalipad ng helicopter ang biktima mula Baguio City patungo sa Metro Manila nang mangyari ang aksidente. Agad namang rumisponde sa pinangyarihan ng mga pulis at rescue team para hilahin ang biktima mula sa helicopter na bumagsak sa tubig na nakasuot ng sports attire kasamang sports bra at jogging pants. Samantala, bandang alas 7 ng gabi, isinagawa ang salvage operation para maiangat ang helicopter mula sa creek na hanggang dibdib ang tubig. Sa panig ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, ay ipinadala nito ang Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board Lead Investigator Retired Colonel Romel Ronda sa crash site upang matukoy ang sanhi matapos makatanggap ng maraming emergency alert ang Philippine Aeronautical Rescue Coordination Center. Sa mga post at reaction sa social media ay personal na pinuntahan ni Revillame ang labi ni Po sa HM Mina Funeral Services sa Pacac, Guimba, bandang alas 9 ng gabi. Inilipat din naman noong gabing iyon ang mga labi nito sa Heritage Park sa Parañaque City. May mga person of interest na ang pulisya sa nangyaring pamamaslang sa isang lalaking negosyante nitong Pebrero 1 sa bayan ng Jaen, Nueva Ecija, kung saan idineklarang dead on arrival ang biktima sa Nueva Ecija Medical Center na matatagpuan sa San Leonardo, Nueva Ecija. Batay sa pinagsama-samang nakalap na ulat, nagmamaneho ng kanyang SUV ang biktimang kinilalang si Jerry Flaminiano, 52 anyos, isang negosyante at residente ng Barangay Kapitan Pepe, Cabanatuan City, nang biglang sumulpot ang dalawang suspek na sakay ng motorsiklo sa highway sakop ng Barangay Langla sa Jaen at doon siya pinagbabaril. Dahil sa tama ng bala, nawalan ito ng kontrol sa manibela.
Kung kaya't bumangga ito sa poste. Agad na tumakas ang mga suspek sa hindi nalamang direksyon. Ayon sa mga nakasaksi, minamaneho ng biktima ang kulay gray na Ford Everest sa isang tulay sa nasabing barangay dakong alas 10 ng umaga nang paputukan ng mga armadong lalaki na riding in tandem. Agad namang nagutos si Nueva Ecija Provincial Director Police Colonel Ferdinand Hermino sa kanyang kapulisan na magsagawa ng Oplan Bakod at tugisin ang mga suspek. Na-recover mula sa pinangyarihan ng krimen na pinroseso ng mga forensics investigator ang mga basyo ng kalibre 45 baril. Naganap ito sa kabila ng kasalukuyang pinatutupad na gun ban ng COMELEC sa buong bansa. Samantala, naiulat na nahuli na ng otoridad ang mga suspek matapos makorner sa isang dead end sa kahabaan ng Calle 11 dahil sa mabilis na pagresponde ng Ecija Police. Binawian ng buhay ang isang 52 anyos na lalaki at 10 sasakyan pa ang nasira sa isang hit and run incident na sinasabing ang suspek ay kargado ng nakalalasing na inumin noong Biyernes ganap na alas 6:30 ng gabi sa Maharlika Highway sa Barangay Hermogenes Concepcion Sr. at Sumacab Este, lungsod ng Cabanatuan. Batay sa ulat ng pulisya, binabaybay ng Nissan Navara pickup truck ang southbound na minamaneho ng isang Harold Porsuelo Cuartero, 45 anyos na taga Barangay Castellano, San Leonardo, Nueva Ecija, nang una itong bumangga sa isang Yamaha tricycle na minamaneho ni Simplicio Tambongco Jr., 52 anyos, na driver ng Barangay H. Concepcion. Ang truck driver na nagtamo ng matinding pinsala ay idineklarang dead on arrival sa Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center. May kabuang 10 sasakyan na karamihan dito ay motorsiklo at kotse ang napinsala, habang ang isang 41 anyos na motoristang biktima na mula sa Barangay Bayanihan, Gapan City ang nasugatan na agad na ginamot ng mga rumispondeng medical personnel. Tinangka ng driver na tumakas ngunit tinugis ito ng mga bantay bayan. Na flag down siya sa checkpoint ng Commission on Elections sa Maharlika Highway sa Barangay Sumacab Este. Subalit imbis na huminto ay pinaharurot pa nito ang kanyang sasakyan para tumakas. Dahil dito nawalan siya ng kontrol sa manibela kung kaya't bumangga sa isang footbridge kung saan na corner at inaresto siya ng mga otoridad. Isinailalim ang suspek sa medical at alcohol testing at naharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide, physical injury at damage to properties ang inihahanda para sa inquest filing laban sa suspek sa Cabanatuan City Prosecutor's Office.
Tutulungan ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan ang mga mamamayan ng syudad at karatig lugar sa Nueva Ecija na nagnanais magtrabaho abroad. Ito ay sa pamamagitan ng isasagawang special recruitment activity para sa humigit 2,000 trabaho sa Taiwan. Inaanyayahan ng lokal na pamahalaan ang mga interesadong residente na nais magtrabaho bilang factory worker sa Taiwan na lumahok sa isasagawang special recruitment activity sa darating na Biyernes, Pebrero 7, na gaganapin sa covered court ng Cabanatuan City Hall. Ayon kay Cabanatuan City Public Employment Service Office o PESO Head Ronel Sanopo, nakipagtulungan ang pamahalaang lungsod sa Department of Migrant Workers upang mabigyan ng oportunidad ang mga kababayan na magtrabaho abroad at upang makaiwas sa mga illegal recruitment. Ayon kay Sanopo, patuloy ang suporta ng LGU Cabanatuan para magkaroon ng mga programa para makatulong na maitaas ang antas ng pamumuhay sa pamamagitan ng pagbigay ng trabaho. Kamakailan lamang ay nakiisa ang pamahalaang lungsod ng Cabanatuan sa pagdaraos ng Nationwide Job Fair, kaalinsabay sa pagdaraos ng Banato Festival Job Fair na kung saan humigit 2,000 trabaho rin ang inialok ng nasa 35 kumpanya na lumahok sa aktibidad. Pahayag pa ni Sanopo, layunin ng mga isinasagawang programa na makatulong sa mga mamamayan, hindi lamang sa mga tiga-Cabanatuan kundi sa mga kababayan mula sa mga karatig bayan at lungsod sa Nueva Ecija na makahanap ng trabaho. Aniya, sa mga isinasagawang job fair ng PESO Cabanatuan ay sinisiguro na ang mga iniaalok na trabaho ay para sa lahat, hindi lamang para sa mga propesyonal, bagkus ay mabigyan ng pagkakataon na madaling makahanap ng trabaho ang mga higit na nangangailangang mamamayan tulad ang mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Pahayag ni Sanopo, bilang sentro ng komersyo sa buong lalawigan ng Nueva Ecija ay nananatiling in demand sa trabaho sa lungsod ng Cabanatuan ang may kinalaman sa wholesale at retail. Bukas aniya ang opisina ng PESO Cabanatuan para sa mga nangangailangan ng tulong sa paghahanap ng trabaho. Maaaring sumadya sa kanilang opisina sa Cabanatuan City Hall o kaya naman ay magpadala ng mensahe sa kanilang opisyal na social media page sa Public Employment Service Office, Cabanatuan City at sa kanilang himpilan sa numerong 0919-081-1300.